Ayan mga Kanoypi, pipili na tayo ng magiging alaga nating sisiw. Ayan o. Bali, forty yung kukunin natin eh. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw pala ng linggo ngayon. Uh, kakauwi lang namin galing nagsimba sa bayan mga Kanoypi. Kami nila Missus at Bibi Maika. So, ang agenda natin ngayon mga Kanoypi, pupunta tayo at bibili tayo ng sisiw na panibago na naman na aalagaan. Uh, pamalit dito sana sa mga nauna kong alagang manok na Dekalb White. So, ayan yung mga manok ko na Dekalb White mga Kanoypi. Papasilip ko muna sa inyo. Ayan, pasukin natin tong kulungan nila para ma-update kayo dito sa mga manok ko. Ayan, ito yung mga nauna kong alagang manok. So, malapit na silang palitan mga Kanoypi. Malapit na silang makal dahil yung mga itlog nila maninipis na rin mga Kanoypi. At mabilis nang ano, mabilis nang mabasag yung shell ng itlog. Kaya sign na yan mga Kanoypi na malapit na silang ano, uh, makal. Kaya ngayong araw pupunta tayo doon sa bilihan ng ano, ng sisiw dito sa Urdaneta rin para bumili ng sisiw na bago nating aalagaan. Bali, nakapagpa-reserve na ako ng forty pieces na sisiw na naman mga Kanoypi. Para lang may pamalit dito sa mga nauna kong alaga. At yung kamag-anak din namin, bibili rin ng sisiw mga Kanoypi, one hundred pieces yung bibili niya na alagaing manok din. Kagaya ng ganito. Ayan. So, yung brooder ko dito, bali kanina, pinalinis ko na kay rin yan mga Kanoypi. Ayan. Yung brooder dito na kulungan, ito na mga Kanoypi. Pinadisinfect ko na, pinalinis ko, pinalinisan ko na kay rin yan kaninang umaga. Ayan na, dito muna natin ilalagay na naman yung mga sisiw na bibilin ko.
Ano? Samahan nyo ako mga Kanoypi na pumunta doon, mamili ng mga sisiw na aalagaan ko. Alright mga Kanoypi. So nandito si Mia mga Kanoypi. Bagong washing na naman yan. Ayan si Mia ngayon. Bale, napakabit ko na rin pala yung ano, yung starter motor niya mga Kanoypi. Ayan, may bago na siyang starter motor. Napalitan na yung stock niya. At gumagana naman na mga Kanoypi. Maganda na, maganda yung response niya. At least kahit uh, aftermarket na yung starter motor niya, pwede naman na mga Kanoypi. Ang mahalaga, napapagana ko. Ayan, starter natin. Alright, di ba? So tara sa bilihan ng sisiw. Nang maiuwi na natin yung aalagaan nating bagong sisiw mga Kanoypi. Ano si Bogart?
Alam mo yan, uncle.
Oh. Okay.
Uncle.
Oh. Ayan, magsisimba si Bogart mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, malapit na tayo sa pagbibilan natin ng sisiw. Dito na tayo eh. Tene rab nga eh.
Ha?
Eh, paglalako titiyag.
Nandiyan sa loob sila.
Ah, message ko lang. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa pagbibilan natin ng sisiw. Naririnig ko na yung mga sisiw nila. Ayun, ang dami oh. Puntahin natin. Ayan, pili tayo dito. Nasaan siya? Nasaan? Ha? Ah, nasaan na yung Bexy ha?
Ilan nito? Pipilian pa yan?
Pare-parehas po na po to.
Ha?
Pare-parehas po.
Ilan lahat yan? Bali, one forty lahat yung kukunin namin ngayon eh.
Apo. one forty po. Tapos matitiran po ng thirty-five.
Ha?
thirty-five kasi thirty-five yung kumuha po.
May lagayan. Pipili ako. Parang may nakawala kanina dito na isa.
Meron?
Doon oh. Ito. Ayan mga Kanoypi, pipili na tayo ng magiging alaga nating sisiw. Ayan oh. Bali, forty yung kukunin natin eh. Hindi, hindi ko na nabilang. Pabilang.
five, ten, thirteen.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-two, thirty-three, thirty, thirty-four. Tingnan ako dyan. thirty-five, thirty-six, thirty-seven. Iba to. thirty-eight,
May ganyan po talaga yung ano, white.
thirty-nine, forty.
Panggabulo.
Bale, nandito rin si Kuya Junior mga Kanoypi, yung uh, kamag-anak namin. Pipili siya ng ano, one hundred pieces. Kaway-kaway ka man, no?
Pwede kaya nakahubad lang po ako.
Oh, <laughs> ayos na. Ayan yung kay Kuya, ano,
Yeah.
one hundred pieces.
May P S lang ka.
Ninong, nanag.
Saan galing nga?
Pwede na nakatinag.
Hmm? Mag nagganto din. Nalipatan mo na nga lati ko na.
Te.
Eh, nana na di antibiotic da. Di daw na karga. Ay paganda. Dati po ko kasi ang negosyo ko.
Mm.
Ito yung sa atin mga Kanoypi.
Papalit na ako. Ito pala yung nagano dito. No? Hindi na mahulog.
Okay.
Sige, pwede. Hindi naman.
Uy.
Thank you po.
Sige, thank you.
Ingat po, ingat. Thank you po.
Pagpan.
Paikaw nga eh.
Ah.
Ha?
Sini. Oh, ha?
Tuloy na na eh.
Tan. Ito yan, ito yan.
Uy.
Tan, ini yan na.
Tama na ba ba?
Dagpan ka pa. Hindi nga ni galpo ko matuin na eh. Dagalo na na. Hindi na eh. Kita nanti galo na ko lang. Hindi man ito makita galo.
Nay, sukat mo dyan eh, naong. Naong. Sukat mo dyan eh.
Kaya,
Tatama na.
diyan da. Ayun. Yung sa bali ni pa nga.
Masakit na. Ayan mga Kanoypi, one hundred pieces kay Kuya Taki-Taki. Ayan.
Two set na yan na ano, na cage yung kailangan. ninety-six yung ano, yung dalawang set na lalagyan nila. Ah, mga Kanoypi, nandun na si Kuya Taki-Taki oh. De boss, nabigay na yung limang libo. Ayos na. Ayan, nandito na tayo mga Kanoypi. Dito ko ipapark si Mia. Mas lilim. Ayan, tulog na yung mga sisiw ko ah. <laughs> Ang bago kong aalagaan. Tara mga Kanoypi. Nakapili naman tayo ng maayos-ayos na sisiw. Ayan. Ito na mga Kanoypi yung kanilang magiging kulungan. Ayan, naayos ko na. Nalagyan ko na ng sapin dito niya. Bali, skin yan ng Uratex foam. Ayan, tapos lagyan natin ng harang dito para ano, hindi sila pumunta doon sa kabila. At maluwang pa para sa kanila lahat yan pag ganyan. Kaya naglagay tayo ng divider dito para sakto lang dito sa kanila mga Kanoypi. So ayan. Andito yung skin ng Uratex eh. Ayan. Ayan. Lagyan na natin yung bago nating alagang manok. <laughs> Ay, nahuhulog. So sana uh, mabuhay lahat itong mga to.
Ito yung binili ko namin kanina sa bayan nung nagsimba kami mga Kanoypi. Yan. Baby Stag Booster. Mas maganda to kasi may gamot na to eh. Ayan. Natuka na yung iba. Ayan mga Kanoypi, oh, kumakain ng mga sisiw ko. Mag-aantay na naman tayo ng four to five months bago mangitlog itong mga sisiw na to mga Kanoypi. Saka natin madidispose yung ano, yung mga manok ko dyan. Right. Mahirap kasing ano, uh, i-dispose na ngayon yung mga manok na yan na wala pang kapalit. Sayang mga Kanoypi. Alaga na lang muna natin ng vitamins yung mga manok na yun para marami pa tayong makuha na itlog sa kanila. No, mapakinabangan pa. Ayan. Bali, ayusin ko na rin mga Kanoypi yung ano, yung kanilang magiging ilaw mamayang gabi. Ayan. Bumili ako ng twelve meters. twelve meters ata to or twelve na yarda. <laughs> Ayan. Wire. Nandito yung incandescent lamp mga Kanoypi na bumbilya. twenty-five watts lang yung gagamitin ko. Ayan, tapos to. Receptacle saka plug. Ayan. Bali magkano lahat ito? Nasa four hundred forty-five lahat mga Kanoypi yung nagastos ko. Para may ilaw itong ano to. Itong manok ko na maliliit. Okay na mga Kanoypi. Maayos na yung ano, yung plug. Yung receptacle, ayos na rin. Ilalagay ko na lang yung linya niya para mamayang gabi wala nang problema, no? Saka hindi pa ako nakapaghugas ng kanilang painuman ng <laughs> ating mga sisiw. Hugasan ko lang yung painuman nila, no? Pero ikakabit ko muna to mga Kanoypi. Bali, magbibigay tayo ng Bitmin Pro mga Kanoypi. Ito na yung painuman nila.
Bali yan, may mga bato na nandito. Para yan sa ano, sa kainuman nila. Nang hindi sila maligo sa ano, sa tubig. Yung mga bato na to, ilalagay natin dito sa gilid mga Kanoypi. Ayan, nandyan sa gilid-gilid yung mga bato. Para hindi sila maligo. Ilalagay ko lang. Ayan mga Kanoypi, umiinom na yung mga sisiw natin. Nauhaw. Ayan, kagandahan ng may mga bato dyan sa gilid niya para ano, hindi sila maligo. Ayan o. Kaganda. Buti na lang nakapamili pa tayo kanina. Ayos.